Ayan, ito yung ating lulutuin guys. Ang ginagawa ko guys, yung munggo sa gabi binababad ko na para konting laga na lang, konting pakulo. Tapos ito yung pangsasahog natin. Bumili ako ng manok, pinahiwa ko ng maliliit. Ayan, mga ganyan lang. Ayan yung ating siling green, magic, sibuyas, bawang, at saka nagano tayo ng chicken cube. Yan, ito guys yung masarap na pangsahog na gulay, dahon ng ampalaya, tsaka lagyan natin ng talong. Ah, gagawin natin guys, tatabi muna natin to. Tapos, papalit na natin itong munggo. Ayan. Ilagay na natin to guys, yung ating tapos yung ating chicken cube at asin. Tapos, itong ating magic. Ayan, lagay na natin tong talong tsaka siling green.
Ayan guys, luto na yung ating monggo.